Huling pagkakataon, Manuel. Sumama ka ulit sa labanan sa ngalan ni Presidente Aguinaldo.
Gagawin mo talaga lahat ng iutos ni Miyong sa'yo? Bulag na, bingi pa.
Pareho lang tayong tapat sa pinaglalaban natin. Pinagkaiba, tapat ka sa isang patay na tao. Ako, tapat sa presidente.
Ang pagkakaiba, ikaw, tapat sa idolo mo. Kami mo pinatay at papatay mo. Tapat kami sa isang prinsipyo. Namatay si Luna na isang sundalong may paninindigan. Ikaw, pumapatay lang dahil sa utos. Hindi ka sundalo, Goyo. Isa kang aso. Tahol, Goyo! Tahol!